Nasa first lane, second lane, third lane tayo, pakaliwa tayo, kakanan tayo, maaksidente tayo. Kung sabihin niyo sa akin kung mali po ako dun.
Tumahimik na po kayo. Tumahimik na po kayo.
Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. I-share ko lang po ang video na to na first time kong ma-experience ito sa aking pagbiyahe dahil may na-pick up akong pasahero na malapit dito sa area ng Marcos Highway. Habang binabaybay namin ang Marcos Highway, ang ruta namin ay papunta ng Project four Quezon City. So nandito kami sa gawing kaliwa dahil pagdating po dun sa intersection o dun sa may Katipunan traffic light, kami po ay kakaliwa na dahil yun ang ruta ng mapa ng aking sinusundan. Nagpatuloy ako sa aking pagmamaneho at focus lang ako dahil nandito na ako sa tamang lane nang biglang nagsalita ang isang pasahero ay ito ay pakinggan nyo.
Yan na kami sa may Katipunan.
Saan po kayo bababa?
Yung sa may Katipunan ano dyan, L R T.
Kakanan?
Ah, sa kanan yung banda.
Ay, hindi po, nandito po kasi tayo. Wait lang, wait lang. Dito po kayo bumaba sa Petron.
Hindi, doon pa kami. After doon pa yun, doon pa siya.
Kasi kakaliwa na tayo dito sa kanto eh.
Ah, kakaliwa na ba kayo dyan? Sa...
Opo.
Ah.
Hindi, sir. Diretso lang tayo. Hindi tayo kakaliwa, sir.
Ah, okay. Ah, saan lang?
High top tayo.
Okay, sige lang. Wala, okay.
Oo. High top tayo, sir. Hindi tayo kakaliwa.
Diretso lang po ah.
Ah.
Kasi ang turo po kasi ng mapa, kaliwa eh.
Hindi. Hindi po. Hindi naman lahat sundin mo.
Dapat po kasi, dapat sinabi niyo po kagad maaga. Ako, ito lang po yung papaniwalaan ko.
Sir, araw-araw po ako.
Opo.
Araw-araw po ako nagra-grab.
Opo ma'am, kahit po araw, kahit po araw-araw po.
Kaya don't argue with me. Sorry.
Kasi wala, di ko naman ay, alam yung pupuntahan ko eh. Ito lang pinapalo ko, tama po ba?
Sige na po. Huwag na tayo mag-argue.
Doon po.
Tama po ba yung sabi ko, ma'am?
Doon pa po.
Dito na lang.
Doon pa sa...
Hmm. Pagkarakas dapat sinabi niyo ma'am, diretso lang.
Sir, huwag na tayong mag-argue.
Opo, opo. Pinapaliwanag ko lang po yung sa akin, ma'am.
Alam ko na po yun.
Okay.
Baka sabihin niyo, napakano naman tong driver na to. Kasi pinapalo ko lang po yung lugar, yung ano, yung Waze eh.
Ito po. Huwag na nga tayong mag-argue, sir. Tama na po.
O, sige na po.
At dito tumigil ako sa aking pagsasalita.
Sila. Ingat kayo dalawa dyan.
Ingat po. Ma'am Mel, thank you. Ingat po, ingat.
After ko maibaba yung isang pasahero, dito ko na-realize kaya pala niya pinabago ang ruta dahil ibababa niya ang kanyang mga kasama. At nag-focus na lang uli ako sa aking pagmamaneho kaysa magtalo kami ng aking pasahero. Pero ito pala ang susunod na mangyayari. Meron na naman siyang hiling na ibababa ko raw sila doon sa high top. Sabi ko, hindi ko po alam yon, sabihin niyo na lang po sa akin kung saan.
Sa kahit na pwede mo kami ibaba, di ba, sir?
Hindi ko po alam yung sabihin niyo po sa akin.
Kahit destination, way, way yun.
Kasi pinapalo ko lang po yung ano, Waze.
Ma'am, next time po ha, pagka ganun.
Sir, wag mo na akong alam, alam ko yun. Kasi hindi lahat.
Hindi mo, yung side ko, ma'am.
Kayo lang nagrereklamo.
Hindi mo kayo reklamo, ma'am. Kasi yung safety natin doon, yung ang, ang linya natin, pakaliwa tayo, tapos bibigyan yung kanan. So, madidisgrasya tayo.
Hindi, ako ang nagde-decide kung gusto ko kanan o kaliwa, ako nagbabayad po.
Na, so, madidisgrasya tayo.
Hindi, ako ang nagde-decide kung gusto ko kanan o kaliwa, ako nagbabayad po.
Nasa kaliwa na nga po tayo, ma'am. Ay, yung pong inaano ko, yung lane natin, nasa kaliwa na tayo. Kung biglang kakanan, saan, saan tayo mapunta? Hindi niyo po ba naiintindihan niya, ma'am?
Naintindihan ko yun, kaya nga, i-drop, i- i-drop nyo na kami dyan hanggang hindi sa loob.
Oo. Oh. Kaya nga po, ma'am.
Bypass na lang.
Hindi po ako nagagalit sa inyo. Pinapaliwanag ko lang po yung tama.
Huwag na kayo magpaliwanag kasi alam ko na yun.
Saka next time po, ma'am, pag ganyan bababa kayo,
At saka hindi, hindi na, hindi na ako kukuha sa'yo. Iba na. Basta ikaw, hindi ko natatanggapin. Sorry.
eh, mas magaling, ma'am. Tiyempuhan lang po yun, ma'am eh. Yung pinapaliwanag ko lang po sa inyo yung tama, ma'am.
Hindi ko chichimpuhan. Kahit chichimpuhan, hindi. I-drop ko.
Si Shala.
Ano talaga? Para malaman.
Kasi ma'am, ah, may mayroon po kasing drop off na dalawang beses. Yung next stop, dapat alam, dapat alam niyo po yun.
Hindi, ikaw lang nagrereklamo, kaya wag na. Ako na magsasabi.
Kahit magreklamo po kayo sa Grab, walang problema, ma'am. I-explain po yung tama. Kasi nasa left turn tayo, nasa pakaliwa tayo.
Huwag ka na magreklamo, huwag ka na magdaldal dyan.
Tapos bibigla tayong kakanan.
Mag ayusin mo na lang yung pag-drive.
Ma-aksidente tayo niya, ma'am.
Ayusin mo na lang yung pag-drive mo.
Maayos po ako. Eh, ayaw niyo pong maka- makatanggap ng explanation eh.
Ayaw ko talaga.
Oh.
Nasabi ko na sa'yo, manahimik ka na eh.
Kami po yung, kami po yung driver kasi kami po yung na ano talaga, nag ano.
Nagda-drive din po ako.
Hindi, sana po nag-drive na lang po kayo.
Eh talaga.
Ayaw niyo pong mag, ano, mag...
Huwag ka na madaldal.
Hindi, nakakaano po kasi may mga inaano niyo, ma'am eh. Nakakaano yung sinasabi niyo eh.
Daldal mo.
Eh, ganun po talaga, ma'am. Kailangan po talaga magpaliwanag.
Hindi mo na kaya magpaliwanag kaya alam ko na yun.
Hindi po tama yung sasabihin niyo po na nasa kaliwa tayo, bigla tayong kakanan.
Tama.
Maaksidente tayo niyan. Gusto niyo ba maaksidente tayo?
Ikaw lang yun.
Oo.
Kami hindi.
<laughs>
Ano?
Tagal niyo na po nagagrab, hindi niyo po ba alam yun?
Ikaw lang ang reklamador.
Hmm.
Marami ka pang sinasabi. Sinabi ng tahimik ka na. Tumahimik ka na.
Eh ma'am, yun na, nasabi ko lang po sa inyo yung, yung ano, yung ano lang.
Ay naku, tumahimik ka na nga po.
Yung, yung katwiran lang po na tama. Hindi man po ako nagagalit sa inyo, ma'am eh.
Ano ka na pang pangatwiran? Wala akong pakialam sa pangatwiran mo.
Nasa first lane, second lane, third lane tayo, pakaliwa tayo, kakanan tayo, maaksidente tayo. Kung kakanan tayo kaya. Kung pagkaraka po sinabi niyo na dire-diretso lang tayo. Ang sinusundan ko lang po yung ano, yung mapa. Sige po, sabihin niyo sa akin kung mali po ako dun.
Tumahimik na po kayo!
Parang inaano niyo ma'am na mali ako eh.
Diba ko no, tumahimik kayo, daldal-daldal nyo.
Sige po, pakitu Na lang po kasi hindi ko po alam.
Yan ang high top.
Tabi lang po natin. Katulad niyan, ang dami niyo pong ano.
Dami ikaw madaldal, oh.
Salamat, ma'am.
Sobra-sobra yung bayad. Sobra-sobra yung bayad.
Sakto lang po.
Pakialam sa'yo.
Grabe po kayo ah, grabe kayo ah. <laughs> Grabe yung pasahero na yun, no? Nakakapang ano yung si ate. Nakaka-bad trip.
Ito ang naging experience ko sa araw na ito na maka-encounter ng mabuting pasahero. Dapat nga siya pa ay magpasalamat sa akin dahil binaba ko ang kanyang mga kasamahan sa lugar na gusto nilang babaan. Kasi nga sa booking, iisa lang ang drop off namin. Ang tao nga naman, hindi nila iniisip ang ibang tao kung tama ba ang kanilang desisyon. Masunod lamang ang kanilang nais. Pero ganun pa man, ang importante, na ibaba natin na maayos ang pasahero. Kahit nagkaroon kayo ng pagtatalo, pinili ko pa rin maging kalmado at maayos sa aking serbisyo. At ito lang ang masasabi ko sa inyo. Lagi po sana ninyong tatandaan, hindi lahat ng mga katwiran nyo ay tama. Unahin po natin ang safety natin para sa ating lahat at makauwi tayo ng maayos at ligtas sa ating pamilya.